Nagagalak tayo, no, dahil maliban sa ito yung unang-unang ordinansa na naipasa natin, ito rin ay isang unang hakbang natin para maiinstitusyon yung mapanlahok na pamamahala. Ito ay magmamandate ng proseso ng akreditasyon at rekognisyon para sa ating mga civil society organizations, no? Hindi pa po ito ang huli. Marami pa po tayong ipapanukalang ordinansa para sa mapanlahok na paggogobyerno. At nagpapasalamat tayo sa gabay, syempre, ng ating mga kasamang konsehal, ng ating vice mayor, at syempre ng ating punong lungsod dahil sa kanila ay naipasa din natin ito. Ito rin ay nagtatakda ng proseso ng pagpili ng mga representante ng mga CSO sa mga local special bodies, sa mga non-codal special bodies, no? At dito rin ay ipinapasa din natin ang pananagutan, no? Bagamat kami ay may pananagutan bilang mga halal ng bayan, meron din pananagutan ang mga CSOs na gampanan ang kanilang tungkulin bilang mga mata ng taong bayan, lalong-lalo na po sa pagpaplano, pagbabudget at pagpapatupad ng mga programa at proyekto ng gobyerno. So, ibig sabihin, tulong-tulong po tayo dito. No, ika nga sa kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan.